Hello guys! At andito nga tayo sa isang ice cream shop dito. Pero hindi tayo kakain ng ice cream, kakain tayo ng crepes. So ito nga yung lagi kong nabablog na matigas na ice cream. Pero guys, ang maganda rito is yung ambience. Marami siyang flower. Actually, tuwing summer lang to. Actually, the whole year. Pero yung flowers tuwing summer. So ito, ang benta-benta nito guys. So meron siyang uh, iba't ibang klaseng ice cream, flavors, design. Napaka so very uh, tempting. I mean talaga napaka, uh, in fairness, masarap naman yung ice cream nila kasi ito ay isang Italian ice cream guys. At so first, titikim tayo ng crepes. <laughs> Okay guys, so buksan na natin ang ating menu. Siya ay Ice da Claudio, yeah, Ice Cafe. Tapos yan guys, uh, so mamimili ka lang ng ice cream mo. Pwedeng uh, pwede sa bata, pag matanda. Actually yan guys, may fruity, pwedeng uh, uh, chocolate, pwedeng yogurt, pwedeng smoothie. So, mabenta talaga to sa summer, lalo itong shops na to. Pero ngayon ang titikman natin ay ang chocolate banana crepes. At eto na siya guys. Yan, may tinapay. Ay, tinapay. <laughs> May banana, may ice cream, tapos yung crepes. Yan, ewan ko ba guys. Gusto ko to. Kasi, uh, nabubusog ako. <laughs> Guys, tapos, hindi lang yan. Nakakabusog din ang, yan, ang mata mo. Dahil ang gaganda guys ng mga bulaklak nila dito. So, very pretty. At ito, titikman na natin yung crepes. So, siya ay merong, hmm? Oh, diba? Yummy. Ano bang meron dito sa crepes na to, Inday?
May ice cream siya. May banana.
Ano masasabi mo?
Approve.
Okay, bye-bye!